Ayun, nakalimutan kong buhayin doon. <laughs> Dito na lang kahit kalahati na ng palabas. Magandang araw sa inyong lahat guys. Yan, magandang araw sa inyong lahat guys. Especially sa mga nanonood, shoutout po sa inyo. At magandang araw F. Carlos. Yan, magandang araw F. Carlos. Magandang araw po sa inyong lahat. Saan kaya may nilagang itlog? Hindi ako nakapaglaga ng itlog kanina. Ayan ang itlog, kaya lang hilaw pa. Ito. Magkano yung nilagang itlog? Dalawa nga. Uy, mare. Pabili ako ng itlog.
Itlog na.
Nilaga.
Ah, nilaga. Ilan?
Uh, dalawa. Ayan, magkano yung isa?
twenty-four lang.
Wala na?
Okay.
Sana yung bibili. Mm-hmm. Thank you.
Thank you.
Kailangan natin to as energy maghapon. Kasi ito lang yung, yan, shout out kay Maring Grace. Grace Rizalne. Friend namin yan at kababata dito sa F. Carlos. Nung tambay pa kami dito sa dito sa lugar na to. Tapon basura, yan. Siya yung uh, tropa naming babae. Uh, walang pasok na naman kasi mga bata ngayon eh. Ano ngayon eh, yung mahabang holiday. Long holiday. Yan, kaya ang daming mga ano ngayon dito, mga mod takels. <laughs> Mga batang F. Carlos. Yun, ayun guys, namatay pala. Salita ako ng salita kanina, namatay pala yung ano. Di bali, sayang naman yung kwento ko. Namatay pala yung ano, yung... Namatay pala yung video ko. Kinikwento ko yung tungkol dito kay ano, kay... Ano. Ang pangalan nga pala nito, bibinyagan ko na to si Smooth. Wow. <laughs> Si Smooth F I. Hindi siya Smash F I, ah, Smooth. Yan. Ang pangalan mo na ngayon, simula ngayon ay binibinyagan kita na si Smooth F I dahil sa smooth na pagtakbo at walang disgrasya na binibigay sa akin. Ah, yan. Binibinyagan kita ngayong araw. Ang pangalan mo ay si Smooth. Yan.
Sana ay uh, palagi mo akong uh, ililigtas, palagi mo akong uh, dadalhin sa uh, magandang kalsada. Yan. At uh, wag mo akong uh, ipapahamak. Yan. Maraming maraming salamat, Smooth. Yan. Ngayon, simula ngayon, ay magkaibigan na tayo, magkasama na tayo araw-araw. At sana panatilihin mong ligtas ang ating mga biyahe araw-araw, Smooth. Yan. In uh, Creator's name, in Creator's name, Amen. Yan. Siya na si Smooth. Smooth F I. So, bali diretso kami ni Smooth sa ano, Libis muna. Dadaan muna kami ng Libis. Ah, uh, deliver. Ah, deliver. Tama, deliver. Urban Smile, Libis. So, yun nga, kinuwento ko kanina yung tungkol dito kay uh, Smooth. Na akala ko si Rana. Yan, akala ko si Rana siya. <laughs> Naubusan lang pala ng gasolina. <laughs> Sayang yung kwento ko, hindi na record eh. So, saka ko na lang ikikwento. Sa susunod na lang guys. Kasi, hindi ko napansin na patay na pala siya. Tokis pa ako na nandito ako ngayon sa Libis. Bagong Bayan, sa Quezon City. Quezon City pa nakakasakop nito. Pero pag tumawid ka dun banda, Pasig na. Panaginip, binigay ko na ang katulad mo raw ay birhen sa tuktok ng altar at purong pag-ibig. O kay ganda, o kay ganda ang mag-alay sa'yo. Morning! Morning po. Deliver po, galing sa Meister. Wala pong pick up. Wala naman po. Thank you.
Taguig na tayo. Ayan. Ikot ulit tayo, ikot, ikot. Doon tayo ulit sa may ano doon. <clears throat> Ah, stoplight doon. Tapos kaliwa na tayo. So, okay na tayo dito sa uh, Libis. Ayan, okay na guys. So, papaalam muna ako siyempre. Bye-bye. Yun guys, ah, nandito na tayo. Pateros ang nakakasakop sa kanya eh. Ayun, dito tayo sa anong street to? G. Conching, ayan o. G. Conching Street. Ayan, pasok tayo dito. Nung nakaraan kasi, hinahanap ko to, nag-ikot-ikot ako. Dinaanan ko na pala eh. Hindi ko pa alam. Ang hirap hanapin na itong ano na to, dental uh, clinic na to. Hindi maayos yung pagkakapin. Tama naman yung street. <clears throat> Tama yung street, kaya lang yung pin. Sa may crossing lang pala dito. Ayan oh. Ito ba yun? Oo, ito lang oh. Oh. Dumiretso pa ako doon. Dito lang pala sa may court na to. Ayan oh, O G Q. Napakalapit lang pala pagpasok na pagpasok mo pa lang doon sa ano. Street na yan. Ah, O G Q Dental Clinic. <clears throat> Ano bang street to? Losada ata to. Oo, Losada. Magandang umaga po, O G Q. Wala naman po. Thank you. Okay. Yan. So, okay na guys. Okay na. Uy. May mga batang maliit. Mamaya na lang guys. Bye-bye. Yan guys. Oh. Dito yan sa may Brisbane. Sa Green Park Village. Ang mga taga dito sa Green Park yan. Green Park Village. Eh, dyan lang po kayo pumunta. Kay Doctor Eslava. Eslava Dental Clinic. Yan. Parang ano to eh. Kamag-anak to nung uh, dating classmate ko sa nung high school, fourth year. Yan. Si Ryan Joy Eslava. Yan. Shoutout sa'yo, Ryan Joy Eslava. May kamag-anak ka dito sa may Green Park Village. Mayayaman talaga at bigatin ng mga Eslava. <laughs> Yan. Baka nga kamag-anak to ni Ryan Joy eh. Pati yung uh, parehong-pareho ng uh, apelyido Eslava. Yan.
Taga dito sa Brisbane. Yan. Kung, kung alam nyo to, Brisbane Street, Green Park Village. Yan. Ah, Pasig City. Okay na. Okay na. Meron ba? Okay na. Yan. Bye-bye na guys. Hanggang sa mamaya na lang. Ayun guys, oh, kita nyo. Oh. Dito sa may Marikina, ano, dito sa may San Mateo Road, ah, Batasan Road. Ayun, ang daming ano, tilapia ba yan, oh, janitor fish. Grabe, nagkukumpulan dun, oh. Janitor fish ata yan, oh, janitor fish nga yan. Dami, oh, doon sa gilid, oh, yung mga nangingitim na yan, oh. Ayan, oh. Dami. Puro janitor fish yan. Sila ang naghahari ngayon dito sa may ilog na yan, na uh, papuntang Marikina rin yan. Ayan, oh. Yan yung sumisira ng mga ano eh, naglalagay ng mga butas-butas sa sa lupa eh, sa ilog eh. Ayan oh, ayan oh, kita nyo yung mga butas na yan oh. Ayan oh, sa mga gilid oh. Sila may gawa niyan, ayan oh, yung mga butas na yan. Kaya nasisira yung uh, ilog. Sila may gawa ng mga butas-butas na yan. Hinintuan ko, kala ko tilapia eh. Kala ko tilapia eh, kasi ang dami. Kala ko tilapia ang mga nagkukumpulan. Yung pala, janitor fish. <laughs> Dami. B G C Taguig. Parang Makati na rin tong uh, B G C, no guys? Parang nasa Makati ka na rin. Sobrang tataas ng mga buildings. Diyan tayo sa may market-market. Ayan. Kaliwa. Kaliwa. Kanan. Kaliwa, kanan, kaliwa, kanan.
So okay na tayo dito sa B G C Taguig guys, sa may market market. Okay na. Yan, okay na, okay na. Okay na. Next, Makati naman tayo. Grabe. Ang layo ng mga ano natin, mga pinatutunguhan. From north to south tayo ngayon ah. Grabe na to ah. <laughs> Bye-bye. Yan. Talagang pagdating ng hapon, talagang maulan na. Mahal ko Pilipinas, <laughs> mahal mo ba ako? Malapit nang maupod ang tsinelas, ngunit mahirap pa rin tayo. Walang makain, walang tirahan, ang hirap humanap ng pagkakitaan. Bakit ganito? Bakit? Oh! Mahal kong Pilipinas, mahal mo ba ako? Malapit nang maupod ang tsinelas, ngunit mahirap pa rin tayo. Walang makain, walang tirahan, ang hirap humanap ng pagkakitaan. Hirap talaga ng kanta ni Jay Mara.
Gago!